Magandang hapon po sa atin lahat. Andito po si Professor Tonton Contreras sa isa na naman edisyon ng Usapang Pulitika dito sa Facebook Live para sa mga friends ko. At uh, mamaya replay na lang ito doon sa mga followers ko lang at saka sa mga uh, subscriber ko sa YouTube. Hapon po ngayon, hindi ho umaga dito sa Pilipinas sapagkat kanina umaga tayo po ay may inatenda ng komperensya sa Manila. Eh ngayon, nakabalik na tayo dito sa Los Baños, kaya ako ngayon ay nagla-live. Kasi may importante tayong pag-usapan ngayon. Alam ko, inaasahan nyo itong pag-usapan natin, yung tungkol sa pagkakatanggal kay uh, Brig- uh, Police General uh, Nicolas Torre the third sa posisyon bilang P N P Chief. Maraming mga naguguluhan. Ako mismo nung natanggap ko yung balita, sabi ko, ano nangyayari? Alam naman natin kasi si Nicolas Torre, naging sikat siya, di ba? Sapagkat unang-una, siya yung nag-arrest kay Apollo Quiboloy. Siya rin yung nag-arrest kay Rodrigo Duterte. Dalawang bigating personalidad. Kung sa ano nautakan niya, ano, na, nagamit niya yung batas para itong dalawang ito ay mapanagot at ma- ma-arrest. At uh, ngayon si Quiboloy ay nakakulong at si dating Pangulong Duterte naman ay nasa The Hague na at yung naghihintay na para harap niya yung kanyang mga kaso sa uh, ano sa sa kaso sa uh, I C C, sa International Criminal Court. Uh, so, uh, sorry, medyo na-off ako doon. Ano ba yung uh, uh, meron kasing nag-message. Anyway. So, ang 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 ano ngayon dito, ang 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 ating dapat pag-usapan ay bakit ano nangyari? Kasi endear, endeared siya hindi lamang sa mga tao, kundi kahit kay Pangulong Marcos na halata kasi special mention pa siya doon sa SONA ni Pangulong Marcos dahil nakakatuwa nga naman, nakakatuwa na, you know, yung kanyang boxing match kay Baste. Di ba? So, biglang nagulat ang mga tao, ano meron? Ito, nakita naman natin na nagpe-perform yung tao. At marami siya mga reformang ginawa sa Philippine National Police. So, ako mismo nagulat. Ako mismo sabi ko, ano nangyayari? What's happening? In fact, ako mismo nag-iisip na potential na presidential to si, si Nicolas Torre. Na parang naisip ko, siguro nga dahil may mga tao na nagsasabi na siya ay presidentiable, baka may mga na-offend na, may mga na-insecure. Yun ang pumasok sa isip ko eh. Na parang, oops, parang may yatang mali yata yung mga tika, diskarte na hindi nakatulong sa kanya na may mga tao nagsasabi, oh, potential itong ma- mga makaharap ni Sara Duterte. Di ba? Ako mismo, gano'n ang sinasabi ko. Ba, at least siya ay si Bisaya, Mindanao, mahahati yung boto ng Mindanao at malakas ang hatak niya sa masa.
Sabi ko, baka naman yun ang dahilan. <laughs> Pero, you know, of course tayo sa una, nag- nag-speculate tayo. In fact, it could be not fair to speculate pag hindi natin alam ang kwento. Uh, maraming mga nagagalit, maraming mga na, na ano, na mga mismong mga Marcos loyalist ito, yung kapatid ko na si Benji. Talagang siya ay disappointed, <laughs> di ba? Ako rin, sabi ko, parang bakit ganito? Marami nagsasabi na talagang this is wrong. And yet, sabi ko, may dahilan to. Pero, ganun pa man, hindi naman kasi nakatulong yung announcement ni Secretary Remulla na parang here and there eh. Parang, parang okay, tinanggal siya, inanunsyo ni Secretary Bersamin, tinanggal siya uh, dahil ang pagkakasabi ay kailangan sundin natin ang batas. <laughs> Parang ganon. Uh, na ayon dapat sa batas, isa dapat ang boses ng, ng ating kapulisan. You know, parang naisip ko, ano ba talaga? In the same time, sinabi naman ni Secretary Remulla, ni Jonvic, na wala naman siyang kasong kriminal o administratibo. Wala siyang nilabag na batas. Na parang ano ba? Parang, you know, dapat pairalin ng batas pero wala namang nilabag. So nakakalito. Pero napag-alaman din natin kasi na just before, you know, um, nagkaroon kasi ng banggaan din si Torre at saka ang National Police Commission. Kasi doon sa mga hindi nakakaalam, ang National Police Commission, yan po ay isang entity na mayroong supervisory and controlling power sa Philippine National Police. In fact, uh, ang technically ang NAPOLCOM may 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 reg- regulatory function pagdating sa P N P. Uh, kailangan lahat ng lahat ng desisyon pagdating sa pagtalaga ng mga opisyal, ang P N P chief dapat ay kinukonsulta ang NAPOLCOM, may approval ng NAPOLCOM pag siya magregudo ng mga posisyon, pag siya ay mag-approve ng mga, you know, mag-appoint, di ba? May may ganun, may NAPOLCOM approval yung mga ganon. In fact, ang NAPOLCOM pwede rin mag-imbestiga, pwede rin imbestigahan. Kunyari may mga pulis na nag-abuso, ang, mag, ang, ang nag-imbestiga niya na National Police Commission. Although may internal internal affairs investigation din ng police, pero ang NAPOLCOM ang ang talagang may meron din silang warranted na they are they are allowed and in fact they are required by law to investigate misfeasance, malfeasance, and nonfeasance of police officers or if they abuse their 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 authority. So, yun ang yun ang parang nagkaroon ng banggaan dahil si Nicolas Torre, meron siya mga nag, nag nagbalasa siya. Yung dati niyang administrative assistant na si Natartes ay inilipat niya at si Banak naman inilipat, pinalit niya. So may, may pinagpalit siya ng mga ano, ng mga posisyon. So parang nagkaroon ng di pagkakasundo itong dalawang body na to, si Police P N P Chief uh, Torre at saka yung NAPOLCOM. Yun ang nangyari before na nagmat na, na nung yung yung NAPOLCOM nagdesisyon na pinapabawi kay Torre yung kanyang utos na nag, nagbabalasa siya, na hindi naman sinunod ni Torre. Uh, so may anggulo, anggulo na ah, labanan ito ng P M A at P N P A. Sapagkat si Torre ay graduate ng Philippine National Police Academy, samantalang si itong itong mga mga iba, uh, mga P M A graduate. In fact, si, si Torre ang kauna-unahang P N P A graduate na naging head ng P N P. So may ganong klase ng anggulo. So ang dami ng kwento, ang dami ng kwento, ang dami ng galit, ang dami ng mga umiikot ng mga chismis, meron pang mga may nalalaman na magkukudeta na daw, may mga ganun-ganon, at hindi rin nakatulong na nawala ng klase nung Martes. Kasi Lunes wala naman pasok. Martes na wala naman kahapon na parang bagang naging issue pa yun na ano ba to, nagkakagulo na. Ako naman, syempre, sabi ko, you know, baka na, na ito na naman tayo masyadong napapraning. And then later on, as we are now uh, discovering, and as Senator Lacson has earlier mentioned, mukha yata talagang ang issue dito, usapin dito, yung relasyon ng NAPOLCOM at saka P N P. Mukhang uh, si, si General Torre ay talagang, sa pagbasa ko, ang kanyang ginawa, ang pagbalasa niya na kailangan ng approval ng NAPOLCOM hindi nasunod. At nagmatigas siya. So nagkaroon ng clash. And so naturalmente, ang NAPOLCOM, dahil meron siyang oversight function sa P N P, ay nagrekomenda na tanggalin siya. Ganun ang tingin kong nangyari. Sayang ito sa General Torre. Uh, meron siyang appeal sa masa. Uh, uh, meron siyang kakayahan na maging assertive at may political will. Dangan sana, eh, meron din kasi siyang ganong klase ng bravado na parang nakikita natin na hindi naman yabang eh, yung kay, magmatigas siya. Paglalaban niya yung kanyang gusto. Kita naman natin yan doon sa pag-aresto niya kay Pangulong Duterte, di ba? Kahit yun ay naki-question siguro, katulad ditong nangyari sa NAPOLCOM, na parang sinabihan siya na mali yan, dapat yan ay bawiin mo, pero hindi niya ginawa. Sana ay hindi siya na, hindi ito ang katapusan niya. Sana totoo yung sinasabi na magkakaroon siya ng posisyon sa gobyerno. Dalawa na ang naringgan ko ng ganon. Itong si Secretary Jonvic Remulla, sinabi niya sa isang pahayag na talagang bibigyan ng posisyon si Na hindi pa nga inaanunsyo. Sabi naman ni Usec Claire Castro, mukhang ganun nga din. Kasi ano eh, asset siya eh. Asset siya. Yung nga lang sana naman, ito ay puna ko rin sa gobyerno natin. <laughs> Mawalang galang na po. Sana po, sana sana naging transparent. Hindi yung ganito. Na sana ano ba naman yung sabihin na because of differences of opinion, you know, Senate uh, yeah, is being asked to leave. Because the, the there is a law and then uh, you know, this has happened, there is a violation, so this is this is leaving. With a, but not for anything but to just make sure that there is a unity of command. Ano ba naman yung sabihin yon? Sabihin agad. Hindi yung it will wait na parang ang tao paghulain pa. Total, alam naman na yun ang rason. Kung yun, alam ko yun ang rason eh. Tutuloy, marami pa nag-iisip na kung ano-ano ng mga ano, paranoid, mga para tayong collective na, na may post-traumatic stress disorder eh. Na parang lagi na tayong takot, lagi na tayong merong merong pagdududa, na lagi na lang tayong iisahan, lagi merong dark sinister plot, may magkukuna, et cetera na parang hindi na healthy sa ating <laughs> sa ating lipunan. Di ba? Ano ba naman yung sabihin talaga yung dahilan? O kung hindi man yung dahilan, i-front, may sabihin dahilan, hindi yung, hindi yung parang cryptic, tinanggal siya dahil gusto nating ayusin, na parang bagang, tapos sasabihin wala naman siyang maling ginawa. Ano ba yun? Walang maling ginawa, pero tinanggal. Tapos hayaan na lang natin ng Pangulo magpaliwanag. Parang teka muna. Yung mga ganyang klase, sana pinasok natin sa isip natin si General Torre, hindi rin ang mga tao gusto siya. In-anticipate sana yun ng Malacanang. Na bagamat siya ay nagkamali, dapat inanunsyo na ito yung dahilan. Maintindihan naman siguro ng bayan. Tuloy, nabigyan pa tayo, na, nabigyan nyo patuloy ngayon, pina, parang ipinain nyo pa ngayon si, ano yun, I, I, I think, I, I think it's not a good way. Alam naman na yung pagdisiplina siguro, tinanggal siya sa posisyon, pero sana ay binigyan siya ng magandang pagtatapos. Total, kung ilalagay naman siya sa ibang posisyon, eh di sana sinabi na rin doon. Naman sana ang puna ko. Na, na nabigyan tuloy natin ng armas ng mga D D S, kaya nagbubunyi. Di ba? Parang pinakain nyo tuloy sa, parang you fed, you fed Torre, who did well, to the, to the D D S. O, tamo ngayon sinasabi ni Bato, ano sinasabi ni ng mga ano, ni Baste, ano sinasabi na, oh, may sinabi na ba parang wala pa. Yung mga Duterte supporter, di ba? Marami na sa sinasabi ngayon na talagang nagbubunyi at tinanggal si Duterte. Di ba? Ang iba, karma yan, whatever, ang bilis ng karma.
Hindi inalagaan yung naging kontribusyon. Kung meron man siyang pagkakamali, kung ako yon, sasabihin ko, uh, si Nicolas Torre ay naging mabuting opisyal, kaya lang dahil tayo may alituntunin, ito, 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 siya ay nirelieve sa duty. Pero hindi po itong katapusan sapagkat siya po ay mahanapan pa ng ibang posisyon na kung saan mas bagay siya. Anong mali? Sana yun ang sinabi. Hindi ba? Hindi yung pinag, pinaghintay pa tayo na manghula. Ngayon nga, wala pang definitive statement ng eh, interpretasyon ko lang to. Diba? Sana maging aral ito na in, in these kinds of times where people are so jittery, parang lagi may P T S D, parang may siege mentality, we need to be transparent. Yun lamang po. Siya, sige na. Sana napagturok yung kaisipan, nahaplos ko yung mga puso at napabago mo ninyo sa buhay, lalo-lalo sa usapang politikal, dahil sabay sa akin ng La Salle, Teach Mind, Touch Heart, and Transform Life. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng U P, serve the people, pagsilbi sa bayan. O sige, kita-kita na lang tayo sa Biyernes. Uh, ingat po tayo lagi. Dito ngayon, maulan ngayon sa Los Baños. Uh, sana dyan sa lugar ninyo hindi maulan. <laughs> Ang background ko, maganda ang panahon eh. Pero sa tunay, malakas ang ulan eh. Kanina pa eh. O siya, sige. Ingat po tayo lagi. Lagi yung sinasabi, U P naming mahal. Animo La Salle. Bye for now. See you Friday.